Ilagyan natin ng singkamas. Parang ang hirap. Ito, kaya mo isubo siguro to, baby.
May sili. <laughs> Ano ba yan?
Sige na, baby.
Yun. Mm.
Sarap.
Sa pogi mo na daw. <laughs> Pogi mo na siya, subukan kita.
Ikaw muna.
<laughs> Yung sweet.
Hindi.
Wala naman talaga kaming bahay, sir. Pinatira naman po kami sa bahay niya. Nung lasing naman po siya, nung ano, away kami. Mahal na mahal ko naman po sila. Kahit ginaganito lang po ako na ma- walang ano matirahan po. Tanong niya, papakyawin na sana yung puto namin.
Atras. Yun. Ayaw mong tumungtong? Ha?
Kung nadulas pa.
A- a- ayaw mong tumungtong dito? Hindi tsinelas eh.
Yan mga kababayan, ah, magandang araw sa inyong lahat. Ah, nandito pa, nandito po kami para i-update po yung ah, dati na napuntahan ng team ah, in behalf of Daddy Frankie. Of course, kasama natin ang buong team ngayon, Kuya Christian, Kuya G C Official, Kuya Rizky, Sam Motovlog, of course, the brother of Daddy Frankie, Boss J B Vlogs.
Yan mga kababayan, yan. Andito tayo ngayon kasama si lahat ng team. Kaya tara, check natin.
Tara, mga kababayan, uh, tignan natin kung nandyan si ano, pala nun, Jessa.
Jessa.
Tinda ng puto. Tara. Let's go.
Ano pangalan nun, Sam?
Jessa.
Jessa.
Oh.
Yan ang pangalan. Di ba dyan si Jessa Zaragoza?
Jessa Zaragoza.
Mag magaling kumanta siguro yan sa.
Parang, pantayin natin.
Jessa Zaragoza, singer yun ah.
Langgam. Oh, Jessa Zaragoza.
Ayun ba? Tao po.
Tao po.
Labas.
Ano po?
Ay, yan nga. Si Jessa nga. Magandang araw.
Sino po sila?
Kasamaan kami ni Daddy Frankie.
Ay, kayo.
Kayo si Jessa? Ah, tama. Okay, tama nga. Pwede kang mabala? Aglet? Ah, sige.
Bali po, upo po kayo.
Ay, thank you po.
Yan, tabi tayo kay ano. Yung pangalan ulit, Ate Jessa, no?
Yes, opo.
Yan, Ate Jessa, kamusta ka?
Oh, medyo okey naman po na nakaraos din po yung second birthday po ng anak ko.
Uy.
Ay, nag-birthday siya. Ilang taon?
Opo, kahit papaano po. Second birthday po.
Ayun, ah, belated happy birthday sa baby mo, ano?
Opo.
Ah, napunta kami rito kasi ah, napasyalan ka namin para makumusta.
Hmm.
Kamusta ka na?
Okey naman po, sir.
Parang malungkot.
Hmm. Wala po.
Ay, nabigla ka siguro, no?
Opo.
Hmm, nakikilala mo kami?
Yes po, yung nakaraan po na nag-video po sa'kin dati.
Hmm, pero hindi namin ngayon kasama si ano, si Daddy Frankie.
Opo.
Bali, may pinuntahan po kami sa kabila.
Opo.
Ah, napaisip ng buong team. Ah, ayon din sa ano, tinawagan namin si Daddy Frankie at saka ni Boss G B, at saka ni Aling Rochelle.
Opo.
Ah, sabi, sabi namin, daanan ka namin. Uh, umuo naman sila. Kaya nandito kami ngayon sa bahay nyo.
Opo.
Yun. Nananghalian na ba kayo? Makikikain kaya tayo kila Jessa.
Hmm, sakto po kakata opo, kakatapos lang po namin.
Kumain na kaya? Mayroon, mayroon pang tira?
Bale yung ano lang po namin, ulam po namin sir, yung singkamas po at saka nilagyan po ng papaya.
Uy, sarap yun ah. Meron pa?
Yes po. <chuckles>
Ha? Matitikman namin? Meron pa? <laughs> Sige nga, tikman namin.
Mm, meron pa po unti.
Baka meron pa.
Kunin ko po, hmm, wait lang po.
Yun mga kababayan, pagpasensya nyo na, nagugutom si Boss Tax eh.
Hindi lang ako, buong team.
<laughs>
<laughs>
Ay, talagang tinotoo mo. <laughs> Nag-joke lang kami.
Oo, talagang tinotoo niya, oh.
<laughs> Pero masarap yan, Boss Tax. Ah.
Tikman mo nga.
May kuros po na unti lang.
Kakaibang gulay ito. Ah.
Ano yung ano niya, halo niya?
Yung dried na ano po, hipon na maliliit.
Yung hibe. Ang tawag doon sa inyo? Hibe.
Kuros po yun sa amin, kuro-kuro din po sa Ilokano ata po yun.
Kuros? Ah. Kuro-kuro.
Kuro-kuro.
Hibe ang tawag na sa Tagalog ba yung hibe? O pang, ha?
It,
Japan.
Japan?
papaya.
<laughs>
Ito, patani.
Singkamas singkamas po.
Ay, singkamas to.
Singkamas.
Akala ko patani. Akala ko yung singkamas na buo.
Oo. Yung mga kababayan na. Masarap oh.
Hmm, hindi.
Amoy pa lang.
Tikman mo.
Tikman niyo, sir.
Ano, kutsara natin. <laughs>
Hmm, wait lang po kunin ko.
Sino na? Pasensya ka na, Ate Jessa, na pag-utusan.
Kutsara man ma.
Sinagugutom na talaga si Kuya Sam.
Thank you, Ate Jessa.
Opo.
O ano, basta, tikman mo muna.
Tikman mo.
Sarap yan, sir.
Siyempre, ano,
Hmm.
sa pogi mo na daw.
Ikaw muna.
<laughs> Pogi mo siya, subukan kita. <laughs> Yung sweet.
Hindi. Sinubuan ako ni Sam. Susubukan ko din siya.
Sweet ah. <laughs>
Sa mahal ni Kuya Sam, pasensya ka na, huwag ka magselos ha. Ako muna taga-subo sa kanya ngayon.
Masarap yan, singkamas eh.
Ilagay natin ng singkamas. Parang ang hirap.
Oo.
Ito, kaya mo isubo siguro to, baby.
May sili. <laughs> Ano ba yan?
Sige na, baby. Yun.
Hmm.
Sarap. Yun. Sarap, uh, Ate Jessa. Ah, kwento muna kayo ni Ate Jessa kasi kakain muna ako.
Mm.
Yung ginutom ako eh. Kuya Christian, mamaya ka na. Kuya Jesse, Kuya Rizky.
Parang sarap nga niyan eh.
Titirahan ko dito si Boss J B.
J B, ako muna.
Nakain ko yung luya. Puro luya yung sinubo mo sa akin eh. Ang daya mo eh.
<laughs> Pasensya ka na kasi hindi ko mapili.
Ha?
Kasi sabi ni Jessa, masarap. So, pati luya masarap yan.
Puro luya. Pero masarap in fairness ha. Hindi siya ganun kaalat.
Hmm. Yung asawa ko po yung nagluto.
Ah, magaling magluto ang asawa mo ah.
Opo.
Ilan taon na pala kayo magkasama?
Magti-three years na din po, opo.
Ah, tatlong taon na. Hmm. O sige, lipat ako. Ha?
Sige.
Lipat ako. Kumusta dito? Parang ba't ano ang taas ng tubig doon? Sa ano?
Minsan po ano, nahihirapan din po kami dumaan doon sir kasi minsan malakas po yung kunwari malakas yung ulan sir, malakas din po yung agos.
Ah, ibig sabihin nakaraan, baha dito?
Opo, malakas sobra yung lakas ng agos sir.
Hmm, hindi hirap kayong tumawid doon.
Opo, minsan po takot din po ako sa tulay diyan sir ta baka po mahulog po ako or ano.
Hindi, hindi ka nakapagtinda ng ilang linggo.
Yes po, hindi po.
Ah, sayang ano.
Oh, tapos yung iba po na yung pinag-aangkatan din po namin minsan sir, parang nung nakaraan ay nakaraang araw sir ano, nadula ay nabaha din po.
Hirap pala ng kalagayan nyo dito. Ano nadilap?
Na nabaha din po sila kaya hindi po sila nakapagbenta.
Nabaha? Ah, pati yung manugang mo. Ang tawag, manugang ba?
Yung biyenan ko po, opo.
Biyanan? Nand nandyan ba sila?
Opo, andiyan po sila sa loob sir.
Hmm. Paano yun? Pag walang wala talaga, saan kayo kumukuha ng ano, pangkain?
Wala sir, yung parang nag-aano lang din po kami ng yung papaya sir, yung singkamas din opo, ginugulay-gulay lang din po namin.
Ah, mga gulay-gulay. Oo, kasi nakita namin ang daming mga gulay oh, sa paligid. Oh.
Opo.
Hmm.
Last time, Kuya Sam, ah, nakita natin siya, nagtitinda siya ng puto.
Oo.
Opo.
Eh, bakit ngayon di ka nagtitinda?
Min ano po yung pinagkukuhanan po namin sir ano, nabaha po, hindi po sila nakapagbenta.
Sa Calasiao ba kayo kumukuha?
Hindi po, diyan lang din po sa mga taram, minsan po sa ano din po, sa Calasiao din minsan.
Kasi isa namin sadya talaga kasi nagugutom kami. Bibili kami ng puto.
Hmm, <chuckles> wala po sir.
Kaso, yung timing, eh, wala tayong naabutang panindang puto.
Oo.
Opo.
Pero ito na lang ngayon, di ba? Yung puto may kapalit na gulay, ano?
Ang bait, oh, ang bait nila, no? Ang bait, ang
Opo, hmm.
Bait nila.
bait niya talaga. Hindi natin inaasahan na ano. Yung puto nga, pinatawad si Daddy Frankie noon. Na magkano ang benta mo?
Ano po, yung sa latik po sir ano, dose po yun pero binigay ko na lang pong sampu para kahit hindi po ano, kahit di na po tubuan, okey lang po basta maubos po.
dose. Tapos binigay mo lang ng sampu, no? Oh, talagang ano siya, mabait talaga. Hmm.
Wala po kasi kaming ref sir kaya pinapaubos namin kahit ano, maghapon po. Opo.
Hina, pag mahina ang benta, inabot ka ng gabi.
Hindi naman sir, 'pag ano naman po, 'pag inabot po ng gabi tas hin wala pong nabili, kinakain na lang po namin minsan para hindi po masayang.
Hmm. Okay.
Ayun, Ate Jessa, ayun talaga yung sa ngayon na hanap buhay mo.
Opo, hmm.
Si Mister,
Wala wala din po sir, hindi po siya makahanap ng trabaho sir.
Parang taga-alaga na lang ng baby nyo, palitan kayo.
Opo, opo. Minsan
Parang yun na lang yung ah, sa pang-araw-araw nyo, pag kumita, nakakabili ng makakain, tsaka gatas ni baby, tsaka pampers syempre, di ba?
Opo, opo. Opo. Minsan minsan din po sir nag-extra-extra din po siya sa construction 'pag may tang nagtatawag po sa kanila.
Ang sipag mo naman. Mm, ayos, at least ah, tulong-tulong kayong dalawa, no?
Opo.
Ilan na ba yung baby nyo?
Isa lang po sir.
Isa lang. Huwag nyo munang dagdagan, ano? Palakihin nyo muna.
Opo, ayoko po ta si sa I C S po ko.
Ay, C S, magastos, ano?
Opo. Kaya ayoko di ayoko din pong ano, madagdagan agad yung baby namin kahit nasa ten or five years old five years old po, pwede na po siguro yun 'pag nakaipon-ipon na po kami. Opo.
No, nakakatuwa naman si Jessa na ano, ah, napakasipag.
Yes po.
Nandiyan yung asawa mo ngayon.
Opo, andiyan po.
Yung biyanan mo nandyan din.
Nandiyan din po sila sir.
Hmm.
Pwedeng ma, ano, makausap namin yung hipa, ano mo, biyanan mo? Okay lang?
Yes po, tawagin ko po.
Sige.
Sige, excuse me po.
Basta, saran mo ko niyan, ha? Ang sarap ng sabaw, eh. Sino nagluto pala, nanay? At, ay, Ate Jessa. Sino nagluto?
Asawa ko po.
Asawa niya.
Opo.
Galing siya magluto, ah. In fairness. Nakuha niya yung, ano, yung panlasa ko.
Hmm.
Siya si nanay. Ang pangalan niyo po, Nay?
Opo.
Dito po sa bahay po, Bibi po. Pero sa school po, Carmelita po.
Carmelita. Parang naiyak na agad si nanay. Hindi pa natin natatanong si nanay pero umiiyak na siya.
Hindi niyo lang po alam yung kalagayan ko po.
Bakit, Nay? La.
Sa pagtitinda po. Kaya nga po, dati po nakatira po ako sa Binmaley po.
Mm-hmm.
Doon po ako naka-asawa po. Yun po yung anak ko po maliit, grade two po. Dati po ang kinukuhanan namin sa pagtitinda po dati, gulay lang po. Diyan po sa Pugon Sili po.
Opo.
Eh, na-bankrupt naman po yung gulay namin po, sir. Tapos umulan, nasira po yung mga gulay namin. Ang natira lang po yung asin. Dinala ko po dito. Kaya tinransfer ko po yung anak ko dito. Dati po, nagro-rolling po lang kami nagtitinda sa puto po.
Opo.
Kahit saan-saan lang po kami mag-asawa. Tapos nung sinabihan po ako ng kapatid ko po na tumira dito, sa bahay niya po. Wala naman talaga kaming bahay, sir. Pinatira naman po kami sa bahay niya. Nung lasing naman po siya, mm, Ano, nag-away kami, yun lang po. Hmm.
Ano na nangyari doon, Nay?
Hmm, umalis po kami, di tinawag po ako yung anak ko dito po.
Ba't kayo umalis, Nay?
Hmm, talasing po siya.
Paano po nang ginawa niya po?
"Layas kayo dito," sabi niya po.
Ah, pinalayas kayo, Nay.
Mm, opo.
Di, parang ang sa- ang sakit nun, Nay. Sobrang sakit nun na.
Okey lang po ta kahit gano'n po yung kapatid ko po, mahal na mahal ko naman po sila. Kahit ginaganito lang po ako na ma walang ano, matirahan po. Kaya naisip ko lang po kay ano, naiiyak na lang po ako. Hindi kami nagtinda po ngayon dahil malakas po yung hangin. Baka babagyo na naman po kasi do'n po kami sa Kasilagan po nagtitinda, do'n po.
Opo. Pe- pero doon sa kapatid niyo, Nay, nakapag-usap na kayo?
Opo, nandito po kagabi po. Okey naman po kami.
Ah, mabuti at nakapag-ayos na kayo, Nay.
Opo.
Opo.
Kaya yung anak ko po sabi niya, "Do'n na lang kayo sa bahay ma," sabi niya, dito po. Kaya nilagyan namin ng tolda po.
Hmm. Ah, diyan kayo, Nay, nasa may tolda. Ito po.
Opo, kaya Opo, kas
Pwedeng masilip, Nay? Sige po, silipin natin, mga kababayan. Tignan natin, Nay, kung kumusta ka dyan, Nay. Ito yung tolda. Ba, ano po yan, Nay, teres?
O terrace po nila po sir.
Ah,
Ito po, ang dami kong nilabhan sir. Nagtinda sana kami ngayon.
ah, diyan kayo sa teres.
Opo. Ito lang po, diyan po
Hmm. Ilang, ah, isang buwan, ilang buwan na kayo dito po?
Mag-iisang pa buwan lang po sir, opo.
Ah, isang buwan na. Pwede niyo pong ano, gawing kwarto kung papayag sila, no?
Hindi po, ang gusto ko lang po sa pang inaano ko po sana makita ko si Daddy Frankie po na tulungan ako na mabigyan lang kahit pangbubong lang po sana. Yun lang po ang ano ko po, may lupa naman ako po kahit konti, pangtayuan lang po.
Hmm, yan pang ano niyo.
Yung yun lang po ang gusto ko po. Sa nung pinagtinda ko po siya ng ano, kararating lang po namin no'n, "Itinda mo 'to Neng," sabi ko diyan.
Opo.
Ay nung dumating, ang sabi niya, "Ay ma, binigyan ako ni Daddy Frankie ng pera," sabi niya, "yung sa puto mo,"
Ito ka lang, tabi kayo.
Hmm.
sabi. "Ilan?" Sabi ko naman, three thousand. Hmm, hindi ako maniwala sabi ko ta ang liit lang po yung natira po na paninda ko.
Opo.
Tas pinakita ko po yung ano, three thousand na ano.
Sabi niya hmm, opo. Binigyan naman po ako ng ano, pera po, opo.
Puhunan. Opo.
Bumalik din lang po yung ano ko po sir. Kaya sana ako na lang po si Yesa sabi ko sa manugang ko po.
<laughs>
<chuckles> Kaya yun po ang ano.
At least po, ano na, nakapag-abot kami kay Jessa nung araw na yon.
Opo, sir.
Tapos ano, para ano talaga, inano ni Lord na siya yung madaanan namin nung time na yon.
Opo, opo. Hmm.
Pinagkaloob ni Lord na mabigyan ka rin ng konting tulong, no? Financial. So si nanay, ito, hindi natin lubos akalain mga kababayan na ganito pala ang pinagdadaanan ni ate, ni nanay, ng biyanan ni Ate Jessa. So, kumusta po? May asawa naman po kayo?
Meron po. Yung kasama ko po siyang nagtitinda po, dalawa po kami.
Ah, ah, dalawa kayong magka...
Opo, umaalis po kami dito alas kwatro po. Tapos yung order po namin na puto diyan sa bayan po, diyan kami po magpagkikita sa palengke po.
Hmm.
Tapos pupunta kami ng Kasilagan po. Magtinda na po kami doon.
Yun po yung araw-araw niyong routine.
O, opo, nakaupo kami sa gilid po.
Oo.
Nandiyan po yung asawa ko po. Minsan, ano din, may asthma din. Kaya sabi ko, binibilihan ko din siya ng gamot.
Opo.
Siya ta, sabi ko, wag na siyang manigarilyo. Sabi ko, pilit naman siya.
Sa mga katulad po nating ano, mga vendor na eh, ah, ano po yung ano nyo, ah, masasabi nyo gaano kahirap ang maging vendor kapag, kapag yung wala, lalo pag ano, yung la, ano, pag rolling ka lang, wala kang, di ba may mga tindahan, may mga permit, ganyan.
Mahirap, mahirap. Opo, sir.
Minsan may permit din po tayo.
Wala po, ikot-ikot lang po, sir.
Ano po nararamdaman niyo pag, kunwari, pinaalis ka ng kunwari, isang opisyal, pinaalis ka sa lugar? Ano nararamdaman niyo doon? Eh?
Hindi, hindi po, sir. Ta, bago kami magtinda po, sir, sabihan po namin sila kung gusto po nila.
Kung pwede. Ah, nagpapaalam naman kayo.
Ayun, ganun. Opo. Opo, ganun kami po. Kung hindi naman,
Um, na, na-experience mo na ba yun, na yung pinaalis ka ng ano?
hindi pa po, sir.
Ah, wala pa. Opo.
Umagang umaga po. Isang libo yung pera. Ang tanong niya, papakyawin na sana yung puto namin. Kaso lang po, sabi yung asawa niya, ito lang muna, sabi. Pero hindi naman sa ano po, bumili din po ng three hundred pesos po. Tapos yung sukli, sukli po ng isang libo, sabi niya, kung may barya po kayo, sabi, na seven hundred sa inyo na, sabi. Binalik na namin, sir, yung sukli. Tapos kinuha yung matanda din po. Binigay po rin yung two hundred po pang pangkape po. Yun, doon naiyak talaga ako noon nung binigyan kami pangkape nung umaga po.
Yun din po yung kinukwento ni mama dati po nung ano,
Ayun po.
Hmm, ah,
Opo, tumulong po.
tumulong po yung matanda.
tinulungan po kayo.
Opo, pangkape niyo, sabi
Opo.
Opo.
niya. Naiyak ako sa harap niya yung matanda, sir. Sa totoo lang po.
Pas, ano siya, Good Samaritan. Ano po?
Opo, nagtitinda rin po siya, siguro yun, sir. Sa ano dun. Ta, sabi namin kasi pag may ano kami, ang sabi yung asawa ko, puto, puto, Calasiao, sabi niya kasi po, sir, talaga, ganun ang ano niya pag naglalakad po kami. Doon po, binigyan kami ng pangkape two hundred. Natutuwa po ako doon, naiyak lang ako talaga. Sa
Ah, sakaling ano, Nay, mapanood ni Daddy Frankie ito, ano pong gusto mong mensahe sa kanya po?
Ang gusto ko lang po yung pangbahay, bahay lang po na pangbubong po.
Ah,
Yung kawayan lang po sana. Yun yung hinihiling ko lang po para hindi naman po kaming ano dito po, nakakahiya naman po sa pinagtitirhan niya po. Hmm.
itong bahay na to, Nay, kanino po ba to?
Sa tita lang po niya, sir.
Ah, tita nila.
Opo, nasa Hawaii po.
Ah, nasa ibang bansa pala.
Opo, kaya siya po yung pinatira po.
Hmm.
Kami po yung pansamantalang tumitira po dito.
Hmm. Opo.
Pansa
Paano pag bumalik na siya? Saan? Dito pa rin kayo?
Opo, dito pa naman po kami, sir.
Hmm. So, ayun, Nay, no? Ah, paparating natin kay Daddy Frankie yung ano niyo po, yung munting hiling ninyo na pangbubong, ano po.
Opo.
So, sa ngayon po, Nay, meron po kaming ano, dalang ano dyan, ah, Ate Jessa. Kaya binalikan ka namin kasi sabi mo nga, yung ano, problema yung pambili ng bigas.
Po. Opo.
Kaya nagdala kami ng pang ng bigas.
Opo. Hmm. Sakto po, sir, kasi po wala na din po kaming bigas, sir.
Wala na rin talaga.
Opo, pambili din po ng gatas, sir, tsaka pampers wala din po, sir.
Hmm. Ah, sige.
Ah, Nay, ah, napansin ko kasi very close kayo ng manugang mo, ano?
Ay, sige. Opo.
Opo.
Parang napaka-closeness nyo, no?
Opo, sir.
Napaka-close nyo. Ah, Nay, tanong ko lang, paano mo ilarawan si Ate Jessa? Ano yung pagkatao niya?
Okey naman po siya, sir. Mabait naman po siya, gano'n. Hmm.
Bukod sa mabait po,
Ah, mapa-ano naman, mapagmahal po. Ah, opo.
mapagmahal sa inyong anak.
O opo. Hmm.
Hmm, ikaw naman, Ate Jessa, kumusta namang biyanan si nanay?
<chuckles> <laughs>
Si ano po, mabait po si mama tapos po masipag po siya ta's minsan po 'pag nahirapan ako tinutulungan po niya ako.
Hmm.
<chuckles> Hmm.
Mm, naman po. Na parang na-realize ko po na na napakasuwerte ko kay biyenan ko, sir.
Mm, kasi nakita namin kasi ng team na ah, close kayo na ano.
Opo.
Kaya, ah, Nay, ah, siyempre nagkaroon ka ng manugang na napakabait. Ah, tulong-tulong lang po kayo. Kasi sabi nga ni Daddy Frankie, habang may buhay, may pag-asa.
Opo, sir.
Hmm.
Po.
Laban lang tayo. Tsaka number one nating ano, ah, sandata po ay magdasal sa Panginoon. Ano?
Opo, sir.
Kasi wala namang imposible sa Panginoon pag humiling tayo.
Opo.
Hindi niya man ngayon ibigay, makasusunod na mga araw, yung mga kahilingan natin sa Kanya, Ay ipro-provide niya sa atin.
Opo. Opo.
Kasi hindi naman po tayo bibigyan ni Lord ng pagsubok sa buhay natin na hindi po natin kayang lampasan. Ano, siguro sinusubok lang tayo kung hanggang saan yung kakayanan natin.
Opo.
Hmm.
Pero ang pagdarasal na ay maniwala kayo sa hindi, dahil kami rin ay kung ano yung natamasa namin na buhay, kung anong buhay meron kami ngayon, di naman po kami ganun ano, ah, kagarbo ang buhay, pero na-provide namin yung pangangailangan namin dahil sa panawagan namin sa taas, dahil nagdadasal kami.
Opo.
Hmm.
Kaya si Lord laging nandyan na nakabantay sa amin at ng buong team, especially kay Daddy Frankie. Kaya si Daddy Frankie, kung ano yung binibigay ni Lord sa kanya na blessing, binibigay din po sa kagaya niyo po. Ano?
Opo.
Kaya dasal lang na, ilaban lang po tayo.
Hmm.
Kuya Rizky, saan ang dala nating bigas?
Dito, wait lang.
Mhm.
Ayan, Nay, ah, may ibibigay tayong bigas sa inyo na ano. Ah, di bali, Nay, ah, hindi natin masabi. Sana loobin ng Panginoon po na makabalik kami. At syempre kasama na po si Daddy Frankie.
Opo, sir.
Kasi sa ngayon kasi si Daddy Frankie merong ah, pinagdadaanan din na problema.
Opo.
So, after all ng problema, ah, makakapunta rin siya dito.
Opo.
Thank you, Kuya Rizky. Thank you, Kuya Rizky. Good night. Ah, ito po, Ate Jessa, yung dala ng bigas ng Daddy Frankie, no?
Opo. Opo.
So, ito po ay pinamimigay ni Daddy Frankie sa mga mga kababayan natin na nangangailangan, no?
Opo.
So, isa ka doon sa nabigyan ng Daddy Frankie na bigas. Sa mga kababayan, i-share natin tong video to para may mga kababayan pa tayong matutulungan, no? Tulad ng mga pagbibigay ng, ng bigas ni Daddy Frankie, malaking bagay po ito para sa mga ano. Saka ano, magbibigay din kami ng panggatas ng anak mo, no?
Thank you po. Opo.
Sinsyan mo na kasi yan lang po yung mga ano ng Daddy Frankie ngayon, no?
Thank you po. Opo, thank you po.
Kasi iniikutan namin lahat ng mga ano niya, mga beneficiary. So, sa mga kababayan natin na patuloy na sumusuporta kay Daddy Frankie, uh, patuloy po natin siyang tangkilikin at ano, uh, subscribe ang kanyang YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, no? Subscribe na po natin. At sa mga hindi pa nakapollow, i-follow niyo po. Ang kanyang YouTube, Facebook page mayroong seven point six million followers. At ang kanyang YouTube ay mayroong one point three million subscriber. Ano po masabi niyo po sa binigay ni Daddy Frankie?
Malaking tulong na din po yung binigay po ni Daddy Frankie sa'min sir, kasi wala po talaga po kaming bigas sir, panghapon na lang po namin yun sir.
Opo.
Thank you po ulit sir.
Kayo po, Nay. Ano pong ano po?
Ah, maraming salamat din po sa binigay niyong bigas po. Sana bi- bibili kami sana isang kilo na naman po sa tindahan sana po, sir.
Sakto po, ano.
Opo.
Hati-hati naman kayo naman dito, ano, Nay?
Opo.
Opo.
Isang, sa isang kaldero, isang ano kayo, isang lutuan.
Isang gatungan na po.
Okay, very good. Ganun talaga sa pamilya, no?
Opo, sir.
Nagtutulungan.
Opo, sir.
Opo.
Kung sino yung nasa baba, ah, inaangat natin, no?
Opo.
Para lahat masaya, na? Sa hirap at ginhawa, no? Nagsasama ng matiwasay at masaya.
Opo.
So, yun mga kababayan, muli, maraming maraming salamat. Ah, hanggang dito na lang po muna ang update natin sa ah, mga iniikutan ng team na, na kaisa ng Daddy Frankie sa misyon. Maraming maraming salamat muli. Muli po, pa-share po ng video at huwag pong kalimutang i-subscribe si Daddy Frankie.